Yung magkasama, kundi ka lang ng gulo.
Sana ako na lang si Kate. Ang swerte-swerte niya. Kasi mahal na mahal mo siya.
Minahal din naman kita. Pero sinamantala mo yun. Ginamit mo yung pagmamahal ko sa'yo para magmukha akong tanga. <laughs> Hanggang ngayon nga, hindi pa rin ako makapaniwala na may nakapanloko sa akin eh. Ang masaklap lang doon, sa dinami-rami ng tao na manloloko sa akin, ikaw pa. Kung kailan mas mahal na kita kaysa kay Kate.
Papa Dudut, pagkatapos ng pagtatalo namin ni Queen, noong gabing yon ay umalis muna ako para magpalipas ng init ng ulo. Habang tumatagal kasi na magkasama kaming dalawa ay mas lumalala rin yung hindi namin pagkakaunawaan. Pero habang mag-isa akong umiinom sa bar na palagi kong pinupuntahan, nakita ako roon ni Nina.